Okay, so nakapag-hatid na tayo. Time check! seven oh four. So ito na nga ang latest mga atcheng. Ay! Diyos ko Lord. Ito ang bago. Ha? <laughs> Ito ang bago. Sa bruhang ano, sa bruhang um, senior ano, senior ah, uh, Chupaero. Ay! Bistado ka, bruha! Bistado ka! Ay! Ay, tsukaka ka pala! Ay, nako ah. May tumitingin sa akin dito. Napatingin siya sa akin, no? Ayan, no? Napatingin siya sa <laughs> akin. Sabi niya, sino ang ingay? Alam niyo ba ngayon na ang bruha ay nakakontempt sa Senado? Nandun sila, apat sila. Yung kanyang ano, parang vice, ay, yung kanyang pang, pangalawa pala doon. No ha? Dati pala yung ano, tatlong beses na, na ano, three terms mayor. Yung matanda. Yung matanda doon. O ngayon, ito ang maganda. Ha? Bukod doon sa kanyang ano, ha? Nabuking na siya. Na siya pala ay J T T. Ngayon, ito pa. Ito pa, sandali ha. Yan. Ayan ang mga taga-eskwelahan dito. Ay! Ay, mga bata! <laughs> Ang gulo. Ang gulo. Ay, tomboy, oh. Tomboy ba ito lalaki? Ayan, oh, yung nakatayo. Ay, walang dede. Lalaki pala, mukha lang tomboy. Parang ako lang. Akala <laughs> tomboy ako nung college ako. Tomboy-tomboy kayo dyan. Anakan ko kayo, nakita nyo. Ay! So, ito, ito na nga ang system, mga atcheng. So, nakakulong na nga ang baklita. Ha? Ang monggo na baklita. So, um, ah, alam nyo ba na <clears throat> pag daw yung mga nagkakasala sa kanila na member, no ha, ay may kaparusahan. Ang kaparusahan <laughs> ay pinalalangoy dun sa ang tawag nila ay, ah, tawag dito, aroma. Aroma pool. <laughs> Alam niyo ba kung ano nakalagay sa aroma pool? Ha? Grabe ang nakalagay sa aroma pool. Ha? Yung pala, kumbaga parang septic tank, parang ganon. Pinalalag, pinalalangoy dun sa may mga uh, parang um, uh, jebs, saka mga wiwi. Ah? Basta, tas ang tawag nila ay aroma pool. Wow, <laughs> aro aroma pool. Shit. Ha? Pagkatapos, eto pa. Ha? Ang tawag daw sa kanila, pag halimbawa may namamatay sa kanila, hindi pala nakakaano, hindi pinalilibing doon. Kasi nga may sarili na silang sementeryo, mga bruha.
Diyos ko! Pag may nanganak, sila nagbibigay ng ano, birth certificate. Pag may namatay, <laughs> sila rin nagbibigay ng death certificate. Ha? May sarili silang sementeryo. May sarili nga silang gobyerno. Alam niyo ba kung anong pangalan ng kanilang gobyerno? Ha? Nueva Jerusalem, Chukakak, Chukakak. Basta, Nueva Jerusalem. Wala, grabe ano? Ha? Ha? Grabe. <laughs> Grabe. Kahapon pinahirapan siya ni Bato. Ah, panoorin nyo, panoorin nyo sa YouTube. Ha? Panoorin nyo. Pagkatapos niyo to, pagkatapos niyo uh, manood nito, mabibitin kayo kasi bibitinin ko kayo eh. Ha? Pumunta na lang kayo doon sa balita, ha? Balitang <laughs> balitang balitang kulto, ha? Kung saan makikita nyo, nako, ininterrogate siya ni Bato. Ang sabi sa kanya, oh, talaga bang ikaw ang Diyos? Kung talagang <laughs> ikaw ang Diyos, ano mangyayari sa iyo pagkatapos dito? <laughs> Sabi niya, hindi ko po alam. Ay, bongga ka! Hindi mo alam kung ano mangyayari? Ha? <laughs> Samantalang yung, yung totoong Diyos, alam, alam na siya ay ano, mapapako sa sa krus. Hahalikan siya ni Judas. Ha? <laughs> Sabi sa kanya, oh. Kung talagang ikaw ang Diyos, alam mo ba kung ano mangyayari sa iyo ngayon <laughs> pagkatapos nito? <laughs> Sabi, hindi po, Your Honor. <laughs> Ay! Hindi niya alam. <laughs> Napatawa sa kanya si Bato. Hindi mo talaga alam? Sabi ni Bato, ako alam ko. <laughs> Ako alam ko. Ha, pag nagsinungaling ka ng nagsinungaling, i- ano, iko-contempt ka namin, diyan kayo sa sa loob ng ano, ng uh, piitan dito sa Senado. So yun, awa ng kulto, nandun sila, nandun silang apat, ang mga bruha. Hmm, di ba? Grabe, ha? <laughs> Diyos ko, kaya kayo ha, manatili kayo sa kulto ni Don Ariston. Huwag kayong lilipat sa mga kulto niyang si ano, yung uh, Socorro. Socorro Chupaero. <laughs> Diyos ko, ha? Diyos ko, ang mongoloid na yon. At totoo nga, totoo nga. Tapos naglabas daw siya ng ano, parang ano yon? Meron silang parang uh, yung uh, family planning ek-ek nila ha, ha, na kinakailangan <clears throat> mga fifteen years old. Meron ng ano, meron ng uh, um, as early as twelve mapakasal na. As early as fifteen dapat magkaanak na. Yun fifteen, uh, yung isang nagtesti, nag-testify doon, fifteen years old, may anak ng isa. Ha? At eto pa, eto pa ang sistema mga atcheng. Ay, balitang atcheng. Ha?
Ang target pala daw nila, ibinunyag ng isang ano, basta may nagbunyag na isa, ha? Yung kanilang uh, whistleblower na ang <laughs> pangalan ay Jason. Ay nako! Talaga nga naman. Talaga ayaw, ayaw ano. Ah, hindi ano, hindi hindi natin malilimutan. Ang galing magpa-atras, oh, ang liit-liit oh. Pero pasok siya, oh, galing. Ay nako, I love you. <laughs> Tapos, ah, yung kanilang whistleblower, eto ang sinabi, mga atsyeng. Ha? Kinakailangan daw, kasi nga sila ay parang ano, parang more or less, parang less than six thousand all in all. Ha? Tapos, um, ang target daw talaga nila ay magda- madagdagan sila, madagdagan sila ng fifty na bata sa loob ng isang taon. Kaya, kaya talagang ang, ang target talaga nila ay magsipagbuntisan ng mga kababaihan. Bakit? Kasi nga, ang target nila ay dapat madagdagan sila ang kanilang population ng at fifty. fifty, fifty na bata, ha? Kada taon. Imaginein mo yun. Parang nga naman hindi sila mada- ano, mabawasan. Di ba madagdagan pa sila? No? Ha? Yun ang system nila. Imaginein mo yun. fifty? Magjo-jontis ka na magjo-jontis, kinakailangan. Ha? Taon-taon magjontis ka ng magjontis, ha? Jerjer ng jerjer. Grabe, yun ang quota daw nila. Kinakailangan fifty. fifty na bata taon-taon. Grabe. Ha? Alam niyo ba yung ano, yung massacre ng ano, yung cult, ano nga yun? Ja, ano nga Jones? Ano nga yung Jones? Ha? Ano nga Jones yun? <laughs> Basta, yung massacre sa Amerika. Naku, nakalimutan ko mamaya, ano ha? Paalala niyo sa akin mamaya ha. Ha, paalala niyo mamaya ha. Yung massacre sa Amerika, yung uminom sila ng cyanide, lahat-lahat sila. Mahigit na no, less than uh, parang isang libo ang, ang namatay, ang natodas. Ganon din ang ginawa. Pinapunta sila sa bundok kasi nga daw lulubog na. Tapos, ah, inimbestigahan sila ng Senate, ng, ng, ng isang congressman sa Amerika. Ah, ah, helicopter yun ha, kasi hindi nga makapunta doon kasi ano tawag dito. Ah, yun basta ganon. Tapos, ah, ang ginawa nila, ah, pinagbabaril nila, pinagpapatay nila yung ano, congressman. Pagkatapos uminom sila doon sa ano, uminom sila ng sabay-sabay ng ano yun, ng ah, ng cyanide. Ay naku, basta mamaya paalala ko sa inyo kung anong pangalan nun ha, i-check ko lang. Pero matag ano na yun? Ano yun? Ah, uh, tawag dito? Pumutok yun. Nako. Bye everyone, bye. Bye mga kakulto, bye. Black!